May kasabihan ho tayong lahat ng tao ay nagbabago. Ang dating kilabot na magnanakaw sinagip sa kalawit ni kamatayan ng apat niyang kababayan habang nananalasa ang bagyong Sendong sa Cagayan de Oro City. Kaya ang ex-convict na ito, bayani na ngayon ang pangalan. Edison Reyes, ikwento mo.
Dinala na siguro ako ng mga paa ko na tulungan talaga yung puso, hindi ko na makaya.
Bayani ang tawag ngayon ng mga kabarangay niya sa 27 anyos na si Rodolfo. Malayo ito sa dating tawag sa kanya na ex-con. Dati kasing nakulong si Bayani, ang kaso, robbery. Pero ang dating Dorobo, pinakita ang totoong pagkatao nung manalasa si Sendong. Mula sa kwarto niya, nakita niya ang mga taong sumisigaw ng saklolo mula sa katabing ilog.
Pinasahan ko ng salbabida na may dalang pisi para lubid. Lubid para maano nila masasakyan. Pero ang nangyari, hindi nila maabot. Wala na akong ibang nagawa sir kundi tumalon at saka kinuhaan ko yung mga bata.
Sa harap ng dilim at panganib, nagawa niyang iligtas ang apat na kababayan, dalawa sa kanila, mga bata. Mas marami pa raw sana siyang maililigtas kundi sana siya tinangay ng malakas na alon.
Masabi ko sa sarili ko na yun na talaga. Pero mas mabuti na siguro kung mamatay, basta lang naggawa ng mabuti.
Mismong siya tinangay na rin ng alon. Halos isang araw daw siyang nagpalutang-lutang sa dagat. Ihi ang kanyang naging inumin at inanod na chichirya ang kanyang pagkain bago siya maisalba ng mga mangingisda.
Mabuti na lang naka ano ako ng refrigerator. Ginawa ko na lang yung sasakyan.
Hindi raw nagdalawang isip si Rodolfo na suungin ng bagyo kahit mismong pamilya niya nasa panganib.
Akala ko baka na pinapakalunod, baka hindi sila nakaano ng... Pero naisalba naman sila, sir.
Ngayon, iba na ang tingin ng mga kabarangay niya sa dating ex-con.
Yung iba kasi nag-aabang lang ng ano ng mga gamit, yung mga hayop na ano. Pero siya iba naisip niya. Dahil pag naawa siya ba, naawa.
Bihira lang talaga yung taong ganyan eh. Kaya congrats.
Dahil sa bagyo, sira pa rin ang kanyang bahay pero kung hihingin daw ng pagkakataon, handa niyang muling patunayan na pwedeng maging Jose Rizal ang dating laman ng bilangguan. Mula rito sa Cagayan de Oro, Edison Reyes, News 5.